Nasa linya natin, Secretary Vince Dizon, Department of Public Works and Highways. Secretary, magandang umaga, si Joel Siweng po ito.
Good morning po.
Good morning, Joel. Good morning, Weng. Magandang umaga po.
Uy, maraming nagsasabi, uy, buti naisip ng pamahalaan ito. Araw-araw nating lilinisin po yung mga estero. Very bright idea daw, Secretary.
Opo.
Paano nabuo itong ganitong klase ng plano?
Actually, Joel, Weng, no, hindi na naman ano to, hindi na naman bago ito eh, no. Alam na nating lahat na napakabarado at napakadumi at napaka ano, ang bababaw na ng mga estero at mga ilog natin dito sa Greater Metro Manila area. At marami din namang mga efforts na ginagawa nitong nakaraan. Pati na rin sa private sector. In fact po, si Mr. Ramon Ang, ang San Miguel, 6 na taon na nilang ginagawa ito. Pero ginagawa po ito patingi-tingi at sa mga iilang lugar lang. So ang sabi po ng Pangulo, I think about time na, sabi po ni Presidente, na pagsama-samahin natin ang lahat ng effort ng national government, ng mga LGU, at ng private sector, at gawin natin itong pangmatagalan na, hindi lang yung kada buwan o tapos hihinto, tapos babalik na naman yung basura, babalik na naman yung putik. So ang sabi ng Pangulo, kailangan pondohan na to ng national government imbes na kung saan-saan lang napupunta ang pera, nananakaw lang, at talagang gawin na natin itong regular program kada taon. So ang mangyayari po dito, Joel, Weng, is 9 months every year, habang hindi yung masyadong maulan, eh tuloy-tuloy po ang number one, paglilinis ng mga estero at lahat ng mga waterways sa Greater Metro Manila area, mula Bulacan hanggang Rizal, pati Cavite at Laguna.
Mhm. Mhm.
No?
Yung 3 buwan, Secretary, ano yung pahinga?
Ikalawa,
Na
9 na buwan, 9 na buwan po, 9 months.
Paano yon? Oh, yes, 9 months, pero 12 months in a year.
Yung 3 months na ano, pahinga?
Yung 3 months, ano po yon? Pahinga?
At yung 3 months po kasi, yan po yung mga buwan na usually, grabe po ang ulan, grabe ang bagyo, hindi po
Ulan, ah. Mhm.
Ah, okay.
masyadong makakatrabaho yung mga heavy equipment natin at yung ating mga ano no, yung ating mga iba't ibang mga kailangan gawin, no.
Mm. Mhm.
So pero ito pong 9 months na ito, number one, kailangan lahatan po, hindi po yung patingi-tingi lang, sabay-sabay.
Hmm.
So ang usapan po dito, dahil ito ay private-public partnership, kanya-kanya pong toka ng estero at waterway.
Mhm.
So halimbawa po, no, ang San Miguel Corporation, gagawin po niya yung dito sa Parañaque, sa Las Piñas, na malapit sa NAIA.
Mhm.
Ang Metro Pacific Corporation, gagawin po niya yung bandang Valenzuela at Bulacan, malapit sa NLEX, at iba pang mga ano no, iba pang mga private sector partners natin. Pero ang DPWH at MMDA Lahat po sabay-sabay ng equipment, ilalabas po natin all throughout the 9 months. Hindi po yan titigil.
Secretary, gaano karami po, ilan po ang bilang ng ilog, mga estero na masasakop po ng proyektong ito? Yung sabay-sabay nating huhukayin at palalalimin.
Dito lang po sa Greater Metro Manila area, ang bilang po namin ay mahigit 120 na estero at waterway.
Mhm.
Pati na rin yung mga ilog natin, no?
Mm.
Pati na rin yung palabas ng Manila Bay, kailangan yan.
Opo.
Ginilinis, dinedredge, no? So,
Bubuhayin niyo rin ba yung mga namatay ng estero na tinambakan na lang o na tumigas na yung basura, tapos tinayuan na ng mga informal settlers o mga gusali?
yan. Ito po. Tama po yan. Kasama din po yan sa plano, no? Na marami po kasi sa ating mga waterway natin ngayon, tinayuan na ng mga illegal structure at dahil doon, hindi na po nakakadaan ang tubig.
Mm. Mm.
At dahil doon, nagbabaha. Ngayon po, ang nakakalungkot is nalaman po natin itong nakaraang 1 month and a half na piniprepare natin itong malawakang planong ito, na may mga illegal structure, gobyerno at DPWH pa mismo ang nagpatayo.
Ano ba yun?
Hala?
No, may mga gano'n. Meron pong estero sa Quezon City, tinayuan po ng kalye.
Mm. Oh.
Pinatungan po ng kalye. Reneport po sa amin yan ni Mayor Joy Belmonte.
DPWH project po 'yon.
DPWH project po yon. Ano na po yan? Mga 10 years na po ata ang nakaraan.
Mhm.
No? So, you can imagine po, no, yung dati sanang dapat dadaluyan ng tubig na mabilis,
Diyos ko, ano ba yan?
Mhm.
eh ngayon, tinapagan na ho ng kalye.
Mhm.
No? So, at hindi lang yon, ano, no, Joel at Weng, na-discover natin din na merong mga flood control project na itinayo sa mga estero na imbes na makatulong, eh nakasama pa.
Mhm.
So yun, kailangan din natin gibain yon. At binigyan na po ng green light ng Pangulo yan, na kung ang isang proyekto ng gobyerno eh nakakasama at nakakadagdag pa sa baha, eh kailangan yan eh gibain. So ano po ito? Tremendous political will po ito, no?
Mm.
Na ngayon lang po gagawin ito. Kaya malawakan pong operasyon ito na gagawin natin sa susunod na 9 na buwan.
Mm. Pero para hindi po masayang effort nito, Secretary Vince, kailangan din siyempre may kaakibat yan na proyekto na para doon sa mga nagtatambak din ng basura.
Oh, kasi
Tama po.
Siguro panahon na para higpitan natin yon.
Tama po.
totoo yan. Weng, kasi ang tingin ko dyan, baka maka-encourage tayo ng patuloy na pagtatapon ng basura.
Tama po yan.
Total, nililinis naman eh.
O, linis na eh. Totoo, di ba?
Nililinis naman.
Tama po.
Oo.
Mm.
Yun po ang ano, yun po ang tutulong sa atin ang DENR at ang ating mga LGU. Kasi ang objective po na natin ngayon, kasi yung basurang nakatambak sa mga estero natin at waterway, taon-taon na yan, Joel at Weng, yung accumulation yan.
Mm. Opo.
May mga iba nga akong nakitang estero, magugulat ka, Joel at Weng, para ka ng Jesus Christ, eh, pwede ka nang lumakad doon sa tubig eh.
Yes.
O, ganun.
Oh, matigas na yung basura eh, on top.
Oo, pwede. Matigas na eh.
Matindi ah.
Yes.
Oo, so alam nyo, Kailangan pong linisin natin ito ng pangmatagalan na.
Mhm.
Pero, syempre, pagka naman siguro nakita ng mga kababayan natin, ng mga mayor natin, ng mga barangay captain natin, na linilinis na natin ito ng pangmatagalan, sana naman po, mahiya naman tayo na magtapon na ng mga basura sa ating mga estero, no? At gumawa na talaga tayo ng maayos na waste management program hanggang sa barangay level.
Mm.
Secretary, hindi sila nadadaan sa pakiusap.
<laughs> I was about to say.
Ano ba pwede natin gawin?
<laughs>
Baka kinakailangan na natin silang parusahan.
O baka nga hindi na pwedeng call out na lang, Secretary.
Oo. Kasama din po 'yon sa gagawin natin. Kasama din po 'yon.
Oo.
Kaya kasama din po natin ang DILG dito.
Siguro kailangan doon. Yun, o DILG.
Good, good, good. Oh.
May sigurado na po tayong pagkukunan ng pondo dito sa malaking proyekto na ito, Secretary.
Opo, opo. So yun po, no? At ito po, sinabi nga ng ating Pangulo na tuloy-tuloy na ito at every year, babudgetan na ito ng DPWH, ng MMDA, at hindi na po ito titigil.
Mhm.
Gagawin na nating institutional ito na gagawin every year, pangmalawakan, at hindi lang sa Metro Manila ang gusto ng Pangulo, Joel at Weng.
Mm.
Sa mga susunod na linggo din, mag-launch tayo sa Cebu, sa Bacolod, sa Cagayan de Oro, sa Cotabato, sa iba't iba pang mga major cities, Davao, at pati na rin sa Northern Luzon na laging
Mhm.
Yun, yun.
binabaha.
Ganda niyan na, Secretary.
Secretary, ito lang. Ang isa pang malaki natin problema, bakit hindi natin matapos-tapos ang tambak ng basura din sa mga ilog natin, informal settlers.
Opo.
Ang tagal na po kasi may proyekto ng gobyerno dyan eh, pero hindi po nalulutas talaga.
Tama po. Opo. Kahapon po, sinama po ni Pangulo ang general manager natin ng NHA.
Mhm.
At inutusan po mismo ng Pangulo sa harap ng mga private sector at mga LGU, ang NHA, na kailangan paspasan yung mga relocation areas at relocation housing natin para sa mga madidisplace dahil marami po talaga tayong kailangan tanggalin na informal settlers sa mga estero natin.
Mhm. Mhm. Good, kahit
Merong mga informal settlers na hindi naman talaga sila mahirap.
oo.
Weng, yung iba,
<laughs>
Totoo po yan. Totoo
oo,
Konkreto na nga
po yan.
yung iba talagang in-extend ang bahay nila sa ibabaw ng estero.
bahay eh. Mm.
Kaya bumabaha doon sa...
Totoo po yan.
Nako, yung, pati ba yung pwede namin isumbong sa inyo, Secretary?
Opo, isumbong niyo po. In fact, yung mga mayors po natin, nagpadala na po ng listahan at ito po ay kino-coordinate na po natin sa DILG, sa PNP at sa NHA.
Listahan po ng mga lugar na kailangang i-clear ang ISF.
Yes. Opo, opo.
Okay, good. Oo.
Okay. Budget ang pag-usapan natin. So may budget na tayo dito, Secretary, dito sa Linis Estero na ito.
Opo, meron na po tayong nakalap na savings at 2.5 billion po ang budget ng DPWH lang sa susunod na 9 na buwan para dito.
Okay.
So, talaga pong kailangan pondohan natin to ng seryosohan.
Mm.
Kesa naman kung saan-saan lang po napupunta, nananakaw lang po ang pera. Ito po, talagang makikita po natin ang resulta nito agad-agad.
Hindi naman po kaya manakaw din yan.
Ay, hindi po, kasi talagang ano, sisiguraduhin natin talagang ano, no, talagang mapunta sa tamang paraan itong mga to, no?
Apo. <laughs> Ay, salamat naman.
Eh, hindi na po tayo papayag sa ganyan.
Salamat naman.
Secretary, speaking of budget, lalabas na aabot sa 300 billion plus ang makakaltas sa budget sa 2026 ng DPWH. Sa laki po ng effort ng DPWH for next year, kakayanin niyo ba sa ganong kaliit na pondo, 500 billion plus lang?
Siguro to be exact, Secretary, ano eh, ang pinasa kasi ng lower house, Weng, sa Senate, 624.
Oh. Oo.
Opo, nabawasan po ng 51.
Tapos sa 50, 56 ba o 51?
56. 51 po ata o 56.
Oo.
56 billion ang nakalagay dito sa aming balita, Secretary.
Opo, opo.
So, ano lang, wala pang 600 billion ang magiging
Yes,
Opo.
budget po ninyo.
500 billion lang. Kasya ba yon?
Ito na po ang pinakamababang budget ng DPWH.
Mhm.
I think since 20, bago pa magpandemya. Bago pa magpandemya, ito na po ang pinakamababa. Pero alam niyo po, ang sabi nga ho ng Pangulo, eh nakita natin kung saan napunta yung pera nitong ilang taon, ilang dekada na eh. So mas mabuti nang linisin muna natin, ayusin natin, para hindi naman nakaw ang pera. At titiisin po natin ito at lahat po ng pondong yan, eh, talagang ima-maximize natin sa mga proyekto na talagang makakabenepisyo sa mga kababayan natin, hindi yung ninanakaw lang.
Okay.
So paano yung kung mangailangan kayo, hihingi na lang kayo sa DBM para ba supplemental? Pwede ba yon?
Pwede po yon at meron naman pong savings. In fact, ngayon pong 2025, dahil nga po pinahinto ng Pangulo yung mga questionableng mga flood control, meron po tayong dagdag na savings sa 25 pa lang.
Oo.
So gagamitin din natin po yan.
Ayun.
Hindi, tsaka ang inaasahan namin, Secretary, dahil na nga sa mga nabulgar, nakalakaran sa DPWH na lahat po ng proyekto ay overpriced at
Mm.
Opo, tama po yan.
substandard, eh, yung mga sinalang po ninyo mga proyekto dyan, eh, maidi-deliver pa rin with this minimal budget, Weng.
Mm. Budget. Correct. Totoo.
Diba?
Yes.
Kasi wala na overpricing.
Alam niyo po, ang computation nga po natin dito lang sa pagbaba natin ng initial na mga materyales, 60 billion po ang masisave agad-agad eh.
Oo eh.
Mhm.
So ano po, ako po hindi ako masyadong kinakabahan dyan. Ang importante lang po, yung pera ng mga kababayan natin, magamit naman sa tama
Mhm, mhm.
Magastos na maayos.
at hindi magastos ng maayos, hindi yung ninanakaw lang.
Okay.
Oh.
Ito lang, isang issue na lang. Nako, eh, nakalabas daw po ng bansa si dating kalihim Bonoan.
Bonoan, Manny Bonoan.
At si dating kalihim Bonoan, may rekomendasyon ng ICI, Weng, sampahan siya ng kaso.
Yes, oo.
Baka naman yung iba pa nating sinasakdal po dyan, eh, makalabas na rin ng bansa, Secretary.
Opo. Kaya nga po ano no, kaya nga po ang sabi ng Pangulo, kailangan talaga ma-file na po ang mga kaso sa korte. Kasi once na na-file po yan sa korte, hold departure order na po yan, hindi lang po yan lookout order. So, ang maganda naman po, nag-announce na po ang ating ombudsman na meron na siyang ipa-file sa Sandiganbayan. Ito pong kaso ni former Congressman Zaldy Co, yung sa Oriental Mindoro na flood control, at yung sa Bulacan, itong sa mga Discaya at ito kay Alcantara.
Mhm. Mimaropa. Mm.
So simula na po ito at pag na-file na po yan, Hindi lang po hold departure order yan. Pati na rin po yung pagpapakulong, eh makikita na po natin.
Kasi non-bailable yung ikakaso.
Kasi non-bailable po yung mga kasong ito.
Secretary, diyan ba yung hugot nung sinasabi ninyong bago magpasko may makukulong ng mga 40 katao?
Opo, dyan po nanggagaling yan. Kasi nanggaling na po mismo rin sa ating ombudsman na ipa-file na po niya sa Sandiganbayan. At once na-file po sa Sandiganbayan, dahil po yan ay non-bailable, tingin ko po mabilis din ang aksyon ng ating Sandiganbayan. Baka araw lang ang bibilangin kapag file ng kaso, eh makukulong na po, maaaresto na po itong mga taong ito. At ang bilang ko nga po, eh, aabuti ng 40 katao sa dalawang kaso pa lang na yon.
Mimaropa at saka Bulacan pa lang.
Opo, Mimaropa at Bulacan pa lang po.
Oo. Okay. Sige, Secretary.
Alright, Secretary, ang aming dasal ay gabayan kayo ng Panginoon at palakasin pa inyong katawan para po
Good luck po.
Maraming salamat po. God bless po.
Oh, God bless you too, Secretary.
God bless po, Joel, Weng. Thank you po.
Ingat, sir.